Blessed day, everyone! Hello sa lahat ng aking mga co-believer in Christ Jesus. Hello sa lahat ng aking mga kaibigan at sa lahat ng mga makakapanood sa videong ito. Ako ang inyong Sister Ophel, isang makasalanan, ngunit pinatawad ng Diyos. So sa video kong ito, ibabahagi ko sa inyo ang patungkol sa kaligtasan ng kaluluwa ng isang tao. At sasagutin natin ang isang tanong na bakit nga ba kailangan ng tagapagligtas? Oo nga ano, bakit nga ba kailangan natin ng tagapagligtas? Pero bago natin ito sagutin, nais ko munang balikan natin yung original plan ng Diyos sa tao. Oo mga kapatid, mayroong original plan ng Diyos sa tao. Ang sabi niya sa Genesis chapter 1 verse 26, "Then God said, 'Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground." God created human being. Nilikha ng Diyos ang tao na kawangis niya upang sila ang mamahala sa lahat ng mga nilikha niya sa mundong ito. Nilikha niya ang tao upang magkaroon siya ng pamilya na ito ay palagi niyang ka-fellowship o palagi niyang kausap. Kaya nga nung hindi pa nagkasala si Eva at saka si Adan sa Garden of Eden, palagi nilang nakakausap ang Diyos. Pero nung sila ay gumibin sa tukso ng serpent o ang dyablo, ay pumasok na ang kasalanan sa tao, sa buhay ng tao. Oo mga kapatid, mula noong nagkasala si Eva at saka si Adan, dumaloy na ang kasalanan sa buhay ng tao. Ang sabi niya sa Genesis chapter 6 verse 5, "The Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thought of his heart was only evil continually." O di ba mga kapatid, grabe. Sa puso't isipan ng tao, tuloy-tuloy daw na kasalanan ang laman.
Kaya nga, tignan ninyo, yung isang bata, kahit hindi natin turuan na magsinungaling, kusang natututong magsinungaling. Kasi nga ang nature ng tao ay makasalanan. At dahil dito, mga kapatid, hindi na makakalapit ang tao sa banal na Diyos. Ang sabi niya sa Romans chapter 3 verse 10, "As it is written, there is no one righteous, not even one." Tingnan ninyo, kahit na ni isa sa lahat ng mga tao sa buong mundo ay wala daw ni kahit isang matuwid. Ang sabi pa niya sa Romans chapter 3 verse 23, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Ang lahat daw ng tao ay nagkasala at walang sinumang makakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya ito nga ang sagot ng tanong natin kanina, mga kapatid, na bakit natin kailangan ng tagapagligtas. Kasi lahat ng tao ay nagkasala at hindi makakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Walang exempted dito, mga kapatid. Ako, ikaw, tayong lahat na tao dito sa mundo ay makasalanan at kailangan natin ng tagapagligtas. Ang kasalanan, mga kapatid, ay may bayad. Ayon sa Romans chapter 6 verse 23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." So ang bayad daw ng kasalanan ay kamatayan. Ang tinutukoy na kamatayan dito, mga kapatid, ay hindi yung kamatayan ng ating pisikal na katawan dahil lahat tayo ay makakaranas ng kamatayan ng ating katawan dahil babalik ito sa pinanggalingan na alabok. Ang tinutukoy dito na kamatayan ay ang habang buhay na pagkawalay sa Diyos. Dahil ang tao ay makasalanan, hindi siya pwedeng makalapit sa Diyos na banal. Kaya hindi tayo pwedeng makapasok doon sa kanyang kaharian o doon sa kanyang kingdom dahil tayo ay makasalanan. Ngunit may sinabing remedyo, mga kapatid, para mapawalang sala ang ating mga kasalanan. Ang sabi niya dito, "But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Ayaw niya tayong forever na mawalay sa Kanya. Kaya ang sabi niya sa John 3:16, Na for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him will not perish but have everlasting life. Mahal na mahal ng Diyos Ama ang lahat ng tao sa mundong ito at ayaw niya na maihiwalay sa Kanya. Kaya siya mismo ang nagbigay ng remedyo para yung nasirang original na plano niya na forever na kasama niya ang tao ay muling ma-restore. At ang magre-restore nito ay ang kanyang bugtong na anak na si Jesus Christ, na siyang nagbayad sa lahat ng ating mga kasalanan. Yun ang dahilan kaya siya bumaba mula sa langit at napako siya sa cross. Namatay siya, nailibing ng 3 araw, ngunit nabuhay siyang muli upang tayo ay bigyan ng buhay na walang hanggan. Oo mga kapatid, si Jesus Christ lamang ang makakaligtas sa atin. Kaya nga sabi niya sa John chapter 14 verse 6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." Si Jesus Christ mismo ang nagsabi nito na siya ang daan, siya ang katotohanan, siya ang buhay, at wala daw makakapasok doon sa kaharian ng Diyos Ama kung hindi sa pamamagitan niya. Kaya hindi tayo maliligtas sa ating mga magagandang ginagawa. Hindi tayo maliligtas ng relihiyon na saan tayo napabilang. Hindi tayo maliligtas sa kayamanan na meron tayo. Walang makakaligtas sa ating kaluluwa na kahit anuman dito sa mundo, kundi ang Panginoong Hesus lamang. Ang Panginoong Hesus ay kumakatok sa pintuan ng ating mga puso. Ayon sa Revelation chapter 3 verse 20, "Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will come in and eat with that person, and they with me." Yan ang sabi ng Panginoong Hesus. Kaya kapatid, kung ikaw ay nanonood ngayon sa aking video, hindi po aksidente ito. Ito ay instrumento ng Diyos upang kumatok sa pintuan ng iyong puso at pag pinagbuksan mo, papasok ang kanyang banal na espiritu. Kung gusto mong matanggap ang buhay na walang hanggan, sundan mo lamang ang panalangin ito. Father God in heaven, salamat sa pagbigay mo sa iyong bugtong na anak na si Jesus Christ. Siya ang nagbayad sa lahat ng aking mga kasalanan. Patawarin mo ako, Father God. At sa oras na ito, tinatanggap kita, O Jesus, bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay.
I surrender everything to you at ikaw ang siyang maghari sa buong buhay ko. Salamat sa buhay na walang hanggan na iyong pong ipinagkaloob sa akin ngayon. Tulungan mo ako na lumakad ayon sa iyong kalooban. Thank you so much, Father. In Jesus' name, Amen. Welcome sa family of God, mga kapatid. At kung taos-puso mong tinanggap ang Panginoong Jesus, I believe na tinanggap mo na rin ang buhay na walang hanggan. So ang huling verse na aking ibabahagi sa inyo ngayon ay sa 1 John chapter 5 verse 11 and 12. Ang sabi niya dito, "And this is the testimony. God has given us eternal life, and this life is in His Son. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life." Amen. So kung sino daw ang may Kristo sa buhay, ay merong buhay na walang hanggan. Kung sino ang walang Kristo o Jesus sa kanyang buhay, ay wala din siyang buhay na walang hanggan. So I believe, mga minamahal, na taos-puso nga nating tinanggap ang Panginoong Jesus. So salamat sa iyong pakikinig at panonood sa aking video. At by the way, ang buhay na walang hanggan na tinutukoy dito is yung forever na kasama na natin ang Diyos sa kanyang kaharian dahil ang ating kaluluwa ay hindi na mahuhulog sa impyerno, kundi tayo ay forever nang makakasama ng Diyos Ama doon sa langit. Dahil nga naniwala tayo sa Panginoong Jesus at tinanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. So hanggang dito na lamang ang aking video. Salamat, mga kapatid. Pagpalain tayong lahat ng Diyos. Bye!